Kaya mga katangay, oh, maalo na. Kamang, oy, kamang ba? Kamang. Kana, yan na lang. Yan. Oh, maalon. Oh, kamot. Sige, pabaya mo lang.
May kunin mo.
Malaglag ka, day. Paggunit, gunit, day, gunit.
Mahulog ka.
Paggunit ha, kay mukalit og limpa.
Ay, nanag.
Doon, nanday, ikaw naman doon, Bin.
Oh, yan na.
Buhat mo na yan, diretso.
Dire. Ito ka na. Tol. Patol.
Buhat ako. Mabigat to mga katangay, kay puno sa ilalim. Yun, paalis na kami. Uwi na kami mga tayo, uwi na, uwi na. Uwi na tayo, kay umihip na si Amihan. Uwi na kami mga katangay dahil umihip na ang Amihan. Merienda muna kami. Yan, natakot na ang asawa ko sa alon. Nasa mo na. Merienda muna, merienda. Nasa na. Oh, ayan po. May buya na pala dito mga katangay, di ko napansin. Salamat sa alon. Ah, di pa guys. Oh, merienda muna. Oh. Tara. Huwag takot sa alon. Alon lang yan. Huwag takot. Okay. Tinapay, pabili, tinapay. Ha? Kani ako ah. Panis. Okay. Lang ini diretso lang. Tunga lang da. Tunga na dai, tunga lang pingwan. Merienda muna mga katangay.
Tinapay, mga katangay. Oh, tayo. Ulit, kasama ka. Uwi na. Na. Ihip ng amihan, mga katangay. Sungsungod, pauli yung buha. Payop ng amihan. Ay. Pero lami kayo amihan. Amihan, tinapay. Lakas na, mga katangay, amihan. Mga siguro bagyo.
Lakas na mga katangay. Dalawa na. Lapit namin mga katangay, pauwi na. Pauwi na. Umihip na si Amihan. Yun, nakandito na kami mga katangay, nakadunggo na. Salamat sa Diyos. Nakauwi tayo ng safety.
Basa, basa.
Laki ng alon mga tangay, nagamihan na. Ayan, mamaya mga tangay, papakita lang lahat ng binili namin mga tangay. Pagdating doon sa bahay. Kaya, plaster muna namin ito ang bangka. Handa lang kaya, baka mabalintong oh. Yan mga katangay. Salamat sa Diyos at nakauwi na kami ng safety. Kahit lumakas ng amihan. Kaya nandito na kami sa bahay ng asawa ko mga katangay. Sa bahay namin na kubo. Kaya ito lahat ang pinamili namin mga katangay. Papakita ko namin. Siyempre maraming salamat kay Ma'am Mabik. Thank you so much po sa inyo, ma'am. Pakita mo na, be. Gatas, binilihan ko rin si Undong. Kasi nag-ano namin, bibiron. Yan, ito na lahat mga katangay. Kasangkapan sa bahay.
Oy, pakita. Pakita, pakita.
Okay.
Isapag na ako diri.
Oo.
Ibo na ka nang kasing mic para makano ka dyan tabang.
Yan, nagbili tayong kawali, takore, karsirola. Oh, ano ba ito?
Kasuro nga.
Oh, karsirola nga. Tama nga pala. Ito na lahat.
Ito naman yan. Buntay. Ano na ni kaldero dahil ni?
Yo. Oh, pakita mo. Tanggalin mo.
Ano po mga plato? Ito yung mga plato. Ito yung plato.
May kaldero, plato mga katangay.
Siyempre. Yan, para maganda ang kuhang video natin. Pasensyahan nyo ng bahay namin mga katangay ha. Kaya nagsisimula pa lang tayo. Kaya, so, ano dyan, may thermos din tayo mga katangay.
Hindi talaga makakalimutan yung thermos.
Yan. Dalawa ng thermos namin mga katangay. Dalawa na. Kasi kailangan talaga to. Lalo na may bata.
Lalo na sa mainit na.
Tubig.
Ay, hindi! <laughs> Lalo na sa malamig na panahon.
Ah, yun pala, tama.
<laughs>
Kasi mahilig din ako sa kape.
Ikaw pa.
Siyempre nagbili rin tayong hanger. Ito, dami ito. Hanger, yan mga katangay. Saka mga kutsara, plato. Ito. Tanggalin natin sa karton. Yan. Simula pa lang tayo mga katangay. Pasensyahan nyo ng bahay namin. Kubo lang. Medyo gipit. Maliit kasi mga katangay. Mag-ipon muna kami ni Mrs. para makapagawa tayo ng mas malaki-laki ng konti dito mga katangay. Yung maluwag ba? Ito mahirap eh. Nag-ikot-ikotan kami. At siyempre, binilihan ko rin ng bula. Oh, dalawa. Para sa bugoy. At siyempre, meron ding lalagyan ng damit. Yan, may pang-ipit sa uling. Uling. Ito, lalagyan. Basket. Ito. Yan. Siyempre, may mga plato.
Hindi nakakalimutan yun to.
May mangkok. May kutsara, isang dosina. O dalawa. Dalawang dosina. Mga plato. Yun. Siyempre, hindi mahuli ang
Lagi may magic sa.
magbili lang tayo. May ano tayo, panghalo sa prito. O pang ano, sandok sa pinirito. Kasi yan, ginugulo ako ng misis ko mga katangay. Nawawala tuloy ako sa salita ko. Siyempre, mas importante, lalagyan ng plato. Jurabak. <laughs> Anong tawag dito? Basta yun na. Yan.
Ito, lalagyan na ng plato.
Lalagyan ng plato. Yun, marami itong mga katangay. Ang liit lang ng ano namin. Baga, di ba, tawag ito, kusina ba to? <laughs> Kasi isa lang, wala pa kaming kusina mga katangay. Kaya papasensyahan nyo talaga mga katangay. Kaya, nag-ano pa lang tayo eh. Nagsisimula pa lang. Mag-iipon pa. Di ba? Ano masasabi mo kay Mama Vic na pinadalahan tayo para sa gamit sa bahay? Dito ka, pakita ka.
Ha, siyempre, ano ka rin. Kay, bakit pala ako nagluto ka ng ulam?
Nagluto nga rin kong sudan.
Siyempre, nagluto rin daw ng ulam mga tay. Ayan. Mga ano ka rin kay Mama Vic? Anong sasabihin mo kay Mama Vic na bago pa lang tayo nagsimula pero meron na siyang pinadala para gamit sa bahay.
Pinadala.
Oh, ang dami yun, oh.
Yung kita ko. Huwag mo naman kong ingon, be.
Oh. Hindi, siyempre sabi mo.
<laughs> Hindi ba ako magandang hapon? Di ba magandang hapon na ano?
Hapon naman ngayon talaga. At yun, siyempre, taos puso po ako nagpapasalamat kay Mama Vic na pinaabot niya para mayroon kami pambili ng gamit sa bahay. Kasi nanghiram lang talaga kami ng mga plato sa mama ko mga katangay. Ngayon, ibabalik ko yun, ang mga plato nila. Eh meron naman tayong plato, may nabili na. Tsara, mangkok, kumpleto na. Kaya ibalik na natin mga katangay. Marami po talagang salamat kay Mama Vic. Thank you po.
Hapon.
Siyempre, magpasalamat ka kay Tingnan nyo mga katangay, kusina namin mga katangay.
Ako ko pinigyan na akong gato sa mo.
Yan, itong lutuin namin daing mga katangay. <laughs> Yan, lutuin namin to. Lalagyan namin ng munggo. Ito may munggo. Magulay kami. Siya raw magluto mga katangay. Yan, ang gipit mga katangay. Oh. Pagpasensyahan nyo na kung maka ipon-ipon tayo mga katangay. Siguro ipapaayos ko rin ito mga katangay. Kasi naano rin ako pag mag-ulan mga katangay, tulo kasi nipa lang yung tawag dito. Ano nga? Kita ang langit mga katangay. Oh. <laughs> Baka kung makaipon-ipon, bawat din paayos mga katangay. Simula lang eh. Baga sa kwan pa, nagsisimula pa lang tayo.
Tawag ka na ko.
Yan lang. Mayain ka pa talaga sa kamera. Yan. Wala talaga akong ibang masabi kung hindi pa salamat po sa inyong lahat. At siyempre sa taong
Si ano, di ba katong tawag sa tama to si ano? Uy.
nagbigay sa akin ng panggamit sa bahay. Thank you so much po kay Mama Vic. Thank you po. Sana po ingatan kayo ni God at lagi po kayong gabayan at lalong-lalo po sa inyong pamilya. Lagi po kayong ingatan ni God. Marami po salamat. Makalaking tulong na po to sa amin. Nag-uumpisa pa lang po kami mag-asawa. Kaya marami pong salamat sa iyo, ma'am.
Yan na, good job. Yan mga katangay ay maglapwa ta og munggo mga katangay. Pahumuka nato ni. Baga sa kwan, palambutan natin mga katangay, kaya lagyan ko ng tubig at siyempre magagamit natin ang bagong bili natin na kaserola.
Kaserola.
<laughs> Oh yun, marunong ka na pala magsalita eh. Kala ko pipi ka. <laughs>
Hilom dara.
O tingnan nyo mga katangay, hilom daw ko. Yan, banha kayo ng asawa no. Yan, binamanuhan natin. Salang natin mga katangay. Palambutan takan. Sakto na ba yung tubig? Oh, sige, ako na alam.
Ito na. Ang anang lata sa ano? Sa ilalim ko ah. Kaya nagsiga pa.
Opo. Asa itong binamano? Ito mas malaki ito mga katangay kasi naghahiram lang kami ng kaserola mga katangay. Yan, kintab na kintab po. Bagong bago. Eh, mahirap talaga ito mga katangay pag ang bahay natin maliit. Mahirap magkilos. Yan. Pagkatapos, sagula na to og buwad mga katangay oh. Pat ka buok. Wa may sariwa kay wata ka pamana og kapamasol. Kira. Na. At dito rin palang
Ano?
kapatid ng asawa ko mga katangay. At si Maxine. Hello, hello, hi, hi, hi. <laughs> Mayain din mga katangay. <laughs> Asa ka, day? Ha? Mayain din ang kapatid ng asawa ko mga katangay. Ikaw, ano tago-tago mo? Mawag ka, day. Hop, malaglag.
Maxine! Duman ka sa...
Kasi
Jibilen, iwan na si ano? Si Maxine sa ano? Sa tribunal.
Ha?
Sa tribunal.
Dali Maxine, tara Maxine.
Ato si Ondo, duwag bola.
Nandun si Bibi Tristan, dali.
mayaman talaga itong kapatid ni ano.
Sa video ano ko?
Yan. Mahirap talaga mga katangay pag maliit ang bahay natin ba. Baga sa kwan, mahirap magkilos. Ikot-ikot lang para tayong sa <laughs> aula.
Hawla.
Aula. Yung dahan-dahan lang talagang kilos mo, baka hindi, kung malakad kay kilakad, hindi mo malayan, doon ka na sa ilalim kasi sahig lang mga tangay, malambot na. <laughs> Kailangan apakan mo yung saan matibay, doon ka apak. Kaya kung apakan mong malambot, sigurado laglag ka sa silong.
Paano ko juhat ang ano? Atsa.
Yan, siya nang magluluto raw mga katangay. Ang misis ko na lang. Papatikim raw sa akin ang luto niya. Yung dalaga pa siya. <laughs> Hey! Yan. Ay, taos puso po talaga ako nagpapasalamat kay Mama Bake sa pagpasimula. Ayan. Hindi na ako manghihiram doon sa mama ko ng takore, kaldero. Halos sa kanila, hinihiram ko lang. Kaya ngayon, nakabili naman tayo ng gamit. Ah, hindi na tayo manghihiram. Mamaya mga tangay, makikita yan mga tangay. I-arrange lang natin yan mamaya. Magluto muna kami ng ulam kasi gutom na mga tangay. Hindi maano, pag tinapay lang, hindi kaya. Kaya kain muna tayo, magluto muna tayo ng pangulam. Magluto si Mrs. Yun, marami po talagang <laughs> salamat kay Mama Vic. Thank you so much po. Shout out po sa Mama Vic. Siyempre kay Tita, shout out din. Siyempre sa mga viewers natin, shout out sa inyong lahat. Yun, nakalinis muna mga tangay. Okay. Hugasan muna itong pinamili natin ng mga gamit mga tangay. Ito. Panghugasan muna natin. Bago natin i-plaster natin doon, bago natin panglagay doon sa banggirahan. Yan. Dami na ito. Ewan ko kung magkasya ba ito dyan mga katangay. Hugasan pa namin ito mga katangay. Yan. Habang naga-arrange kami dito, nagatrabaho mga katangay, ay nagapalambot tayo ng munggo mga katangay. You know, pinapakuluan pa ni Mrs. Pagpasensyahan nyo na mga tangay ang bahay namin mga tangay. Gipit talaga mga tangay oh. Pagitan, oh. Kalahating di pa lang oh. Yan naman oh.
Panhaman.
Yan mga tangay, gilinisan na namin mga tangay. Nilinisan na ng asawa ko mga tangay ang ano, lalagyan ng mga plato. Yan, pagpasensyahan nyo na mga tangay. Gipit talaga ang ano namin mga tangay, kusina. Yan. Kasi nabasa ng dagat mga tangay. Yan, hugasan mo na. Sa awa ng Diyos mga tangay, ay mapaayos din natin ito mga tangay. Mag-iipon muna kami ni Mrs. Dami kasi nabili namin, no? Mga gamit sa bahay.
Punasan lang ni siya na, wag uga.
Pwede na na.
Ibutan na lang.
Ibutang na dito sa ibabaw.
Hindi siya punasan.
Kaya
Punasan yan yung
punasan na lang. Oh. Trapoy.
Yan, nakapalambot pa rin kami ng munggo mga tangay. Habang nakapalambot ng munggo ay hugasan muna natin itong lalagyan ng mga plato. Tama lang din ang nabili kong ano mga tangay. Oh. Lalagyan ng plato ay <laughs> maliit. Dahil maliit din ang lababuhan namin. Yari lang ng kawayan sa kanipa kasi. <laughs> Maghugas pa tayo ng plato. Yan, kailangan may hanger. Yan. Termos namin mga tangay, dalawa na. Yan. Nag-arrange na siya.
Tapos, ah, gagmay.
Ay, ito, mga, oh. Yan, mga plato mo na. Yan.
What is it?
Iuli mo na yan ng mangkok. Yan. Pili ka dyan. Ang daming plato yan. Yan mo yan. Oh, yan. Okay. Arrange mo yan. Kaya ikaw rin marunong mag-arrange-arrange. Da, luag na pod. Gagmay. Oh, ta, sabi mo. Oh, gagmay lagi na yung usa dagko. Oh.
Ano? Wala eh.
Oh.
Unsa man siya kung di na, di man siya masakto. Ano, ano?
Alam mo yan, girl.
Ay, nanti kay ano. Kay ko sabi mo itong sabi.
Tanan. Yun, yambol. Sibuyas. Yan. Ano ah. Okay. Okay. Yan, nagisa na mga tay ng ano, sudan. Okay, wala na, lima na. Butang na ng munggo. Bago sa bawig dagaliog. <laughs> Kaya lamig kay ikaw sabaw. Hop! Patuloy mo na. Sige, boss mo na dun. Hop! Diretso mo na.
Tubig tubig.
Ganyan. Hindi ka naman mabiro eh.
Matubig oy.
Yep! Lagyan natin ng tubig, dagalig. Kay masarap maghigop ng sabaw. Di ba? Huwag ka palaging no, kailangan palaging yes. Pitzel, tulungan ko lang siya mga tay. Dahil ang aming bahay ay magkalisod kayo, ilihok.
Butangan na tog tubig, tagaliog para lami kayo higop sabaw. Bubuan na. Butang ako sa kapitsel. Ta lutaw sa lamas. Lami kayo na mga tayo, gutom na yun. <laughs> Dugay miglap po sa munggo, gahi kayo. Punan bang sabaw?
Tama na.
Punan ba? Okay, tama na raw sabi niya. <laughs> Ah, yun, pinawisan na ako mga tangay pero tapos na namin lahat na arrange. Yun, salamat at magkain na tayo. Hintayin ko lang maluto pa mga tayo, hindi pa pala luto. <laughs> Nagkakulo-kulo pa lang. Di ba?
Opo, mga katangay.
Ayun. Ganina. <laughs> Parang sa man. Ayun, good.
Kanina oh.
Yun, malapit na mga tayo. Tingnan natin mga tayo.
Hintay na.
Up. Uy, hintayin ko lang magkulo ito mga tayo. Ang subak niya mga tangay, buwad. Pagkahuman na na mga tayo, mga unta. Yan, tingnan nyo mga tayo. Na-arrange na lahat. Yan mga tayo. <laughs> Sa sobrang gipit <laughs> ng iba dito na lang.
Galing.
<laughs> Pero ito, gagamitin namin ito ngayon magkain. Iwalay ko lang kagad mga tayo ba. Dami ano mga tayo. Ah, meron pa sa ilalim. Wow! Uy, ay ka. Wow! <laughs>
Oh, wow.
Na thermos na to, duha ka buok kay ulit kayo akong asawa sa kape mga katangay, kailangan tag dalawa thermos. Yun, tapos na kaming kumain ng asawa ko mga tangay. Hindi ko lang kinuha ng video mga katangay dahil sa sobrang ano ba, dali-dali kay gutom na talaga mga katangay. Dahil nagluto pa kami. Kaya yun, siyempre maraming pong salamat talaga kay Mama Beck. Maraming pong salamat. Thank you po Mama Beck. Sana po at lagi po kayong gabayan ni God at pag-iingatan sa inyong mga gawain. Maraming pong salamat talaga sa pinadala nyo kay Bay na pira para pambili ko ng gamit sa bahay mga katangay. Kaya nakabili na rin ako mga katangay mga gamit. Lagyan ng mga plato, kaldero, baso. Kumpleto na tayo mga katangay. Ibabalik ko na itong hiniram ko mga baso saka plato. Mga kaldero, ibalik ko na dun sa mama ko mga katangay. At yun. Tapos puso po talaga ako nagpapasalamat. At yun, kita-kita lang tayo sunod upload mga katangay. See you next vlog. Ingat kayo lagi dyan. And God bless po sa inyong lahat.